Japan eh.
Opo, tapos may isang ginawa si Direk dun na sinink niya.
Oh, hindi pa natatapos.
Ah, hindi pa natatapos po. Kasi po ano eh, nung pumunta kami doon sa may Sapporo, winter, so may shooting doon na kailangan wala ni ano, yelo. So hinintay namin ngayon mag-summer.
Ah.
Itong summer ata. This year ata, ah, babalik po kami.
Ah, babalik kayo.
Hosto sa Japino, tama?
Tapos na po yun.
Oo, I mean yung sinuting niya noon.
Yung kasabay niya, yung kasabay po.
Oo.
Opo.
Eto, hindi kasi nanonood to ng Vivamax
So, ang title nung
<laughs>
eh.
pinalabas dito yun, napanood ko.
Ah,
Ah!
Hindi. Ano yung movie na isa pa? Anong title?
Alin, alin po, yun?
Yung hindi pa napapalabas. Yung hindi pa tapos.
Ayun po yung hindi pa tapos, ah, ano yun? Anong title niya? Basta Japanese po yung title niya eh.
Oh. Mm. So, anyway.
Pinanood niya yung, yung, yung pula.
Opo.
Eh di ba supposedly doon meron kang frontal nudity? Wala naman daw siya nakitang frontal mo.
Eh, kasi nasa Netflix na eh, pinakat nila.
Opo, at opo, tanggal, tinanggal po.
Tinatanggal yun sa
Oo,
Oo.
Netflix.
yun nga po. Yun nga.
Na dalawang beses ka nag-frontal, nag-frontal ka din doon sa sisit, natanggal din.
Hindi yan tanggal, wala, wala po talaga.
Ah, wala.
Kasi nasa gitna kami ng ano eh, dagat drone, tapos speedboat, tanggal yung imagen bumabaw.
Oo.
At least na-save ko sa Netflix. Si Coco, nakita yung baha, behind. Diba? Hindi tinanggal yun.
<laughs> Ay, wala po.
Pero parang hindi naman siya yun. Eh, siya ba yun?
Parang, at saka, opo, wala pong double si Coco doon.
Ah, siya rin yun? Oh!
Eh, Diyos ko, sa, sa ginawa nga niya sa ano, no, sa service.
Hindi, ibig sabihin to Netflix eh. Hindi tinanggal.
Kahit na, malayo naman eh.
Hindi tinanggal.
May frontal sa Netflix, ano ka ba? Hindi ka ba nanonood?
Wala po.
Meron, I mean, may mga movies na may frontal, mga foreign movies.
Hindi rin.
Ah, parang hindi
Hindi,
Hindi rin.
pinapakita talaga.
meron. Ako pa?
Baka merong category-category yan eh.
Hindi, meron mga ano, halimbawa, yung, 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 meron, oo.
Sa Netflix ipapalabas, tapos may frontal. Wala pa ako napapanood doon.
Eh, nako, yung, yung, yung kay Rocco Siffredi na, ano, na life story.
Baka nasa Twitter ka, hindi sa Netflix.
Then, nasa Netflix, pinapanood ko Netflix eh.
Hmm, wala.
Ako pa, kabisado ko, no?
Kasi kung mga sixty-five, fifty-six, wala namang frontal yung mga yun, di ba? Pero kung gagawin natin.
O anyway, so ano nang latest kay Vince bukod doon sa nabinbin, nabitin na movie sa Japan?
Yung latest ko po ngayon, ayun, kay Direk Lau po.
Ah, mag-shoot kayo bago.
Opo, ito, ah, sa may sinabi na agad, walking ah, title, ano, Walker. Si Rob Quinto yung partner ko doon, Rob Quinto.
Oh.
Walker.
Walker, dun sa may Balibago din yung shoot.
Eh, may Walker na rin si Direk Joel Lamangan.
Oo nga. So, maaaring mabago po yung title pag ito, alam ko.
Oo.
Ah, ano yung tungkol sa Walker?
Pero, ang Walker.
Ay, hindi pa po ano, hindi pa po binibigay yung script. Pero binato na po sa akin yung ano, yung may meron akong kay Direk Lau.
Ah. Ano role mo doon?
Hindi pa po bumabalik yung, yung script eh.
Ah, okay.
Wala pa.
Mag- Mag-zoom pa po kami, tapos Zoom ng mga cast. After nun, iba, ibabato sa akin yung kwento ng script o yung synopsis.
Ah, okay. Yung role, oo. Yung mga kailan pa kaya yun?
After Nars Abby, may iba ka pa bang naiwang project for Vivamax?
Actually, naka-contract pa kasi ako ng may di ba five years na yung contract ko doon. So, ilang taon, ilang taon pa lang po.
Ah?
Halos kalahati pa yung contract ko sa Viva.
Oh.
Paano yun? Anong gagawin doon? Babayaran ka o ano?
Hindi, hindi po, waiting po sa mga, ano, opo, ng mga pulen-pulen.
Ibibigay nila? Ah.
Mahirap ba ngayon na ang dami ng bagong pumasok sa Vivamax?
Hindi naman po, mas nakakatuwa kasi marami na kami. Marami na kami, marami na yung mga babae, yung lalaki, di ba po?
Ah.
So, yun, medyo lumalaki yung ano namin. Yung mga, yung mga, yung mga subscribers namin, yung mga nanonood. Ngayon, eleven million na, di ba po?
Oh, eleven million na.
Hmm.
Hindi siya kasama ron sa eleven million.
Tapos nasa, nasa Viva Max ka, nasa Viva Max ka, may Netflix ka pa.
Oo, mga ganun.
Di ba? Ang bongga mo naman.
Hmm.
Di ba? Eh, anong feeling na isa kang social media star? Social hindi naman, no?
Hindi naman, wala.
Kasi meron naman.
Tay, sobrang tahimik ko nga, hindi ako, hindi talaga po ako ma-social media.
Oo. Oo.
Yung ganun.
Eh, kailan ka naman lalabas sa Batang Quiapo? Hindi ka ba ino-offera ni Coco?
Hindi naman po napag-uusapan yan. Hindi.
Ah, pero siyempre gusto mo, no?
Siyempre naman po, tatanggapin ko po yun.
Oo. Ay, eh, kasi sa probinsyano, umapir ka din doon eh.
Opo.
O, dito wala pa. Hintay-hintay muna.
Wala pa naman po, opo.
Okay.
Hmm.
O, ano pa? T V show.
Bakit nga ba? Bakit nga ba? Pero willing ka pa ba na mag-frontal if ever? Kasi laging prosthetics ka lang doon sa ano, sa kaliwaan ba yon?
Opo.
O yung, o basta yung isa na yung pinutulan siya na ano.
Kaliwaan, kay Mark Anthony. Oo.
Siyempre, bibigay ko pa rin yung best nun at saka yung gusto nila. Hanggat, hanggat, hanggat na may contract ako, sabihin, hanggat binibigyan nila ako, willing na ako naman.
Trabaho.
Oo, yun lang po.
Tsaka bata ka pa naman. Pag tumanda ka ba, ganun pa rin? <laughs>
Pag tumanda, ba, ah, pag tumanda, oo, di ba, gusto ko maging big, Sid Lucero eh. Sa mga pagpo-frontal, yung talagang in character ha.
Ah, peg mo yan.
Oy, nauna pa si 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 Lucero doon sa Virgin uh, Forest.
Grabe, ayun, yung mga ganun.
Samantalang ikaw, ginawa mo una pero laging napuputol.
Kaya nga po.
So, gusto mo maputo talaga.
Oo, napuputol. Ay, wala!
Eh, gusto naman niya eh. Oo, ano ba, nag-thankful nga siya, di ba? Na hindi naman nasa site, di ba?
Oo.
Oo. Oh, yan. O, so si Lucero ang peg mo pala.
Mm, ganun ka, in character, hindi yung kapal na mukha, ka, hindi naman siya yun eh.
Oo.
Ang galing niya eh, oo, roles niya.
Oo, yung mga roles na ginagampanan ni Sid, gusto mo.
Kasi sa, kung sa totoong buhay, pag ubad, hindi mag-ubad yun. Di ba?
Okay.
Pero ayun, nakakatuwa ang lakas ng loob niya kahit na, di ba, Sid Lucero na siya. May pinapatunayan pa din naman talaga.
Oo, yes. Wala siyang keme-keme, di ba?
Mm-hmm. Opo.
Oo. So, yan ang mga ano. Nagkasama na kayo ni Sid sa movie?
Doon nga sa Virgin Forest.
Opo, at saka una, yung, ano pa, yung Captive namin, first movie ko yung, yung
Ano pa? Ah, namin yun na pala,
Oo.
Captive, di ba po, andun po ako.
oo.
Hmm.
So, at least meron na i-share sa'yo si Sid na mga point sa acting, ganyan.
Opo, totoo naman, magaling naman talaga.
Oo. Ano ba bang mga dream roles mo, ano, Vince?
Yung character, syempre, kahit kontrabida.
Ah.
Ayan. Opo. Action, syempre, yung favorite ko, action drama.
Oo. Oo. Wala ka pang ganun.
O, pwedeng action erotic, mga ganon, di ba?
Ah, action erotic? Paano yung action?
Hindi ka kasi nanonood sa ano, sa Viva Max.
<laughs> Paulit-ulit?
Kasi may mga ginawa siya talagang ma-action na ano.
<laughs>
Viva Max, ang dami niyang ano.
Pero kasi ngayon po, pero kasi ngayon, ano eh, nangingibabaw yung erotic, eh, di ba?
Oo.
Pero okay lang, hanggat, hanggat, kumbaga hanggat araw ng erotic ngayon, gagawa, gagawa pa rin ako ng ganon.
Mas palaban na ba ngayon yung mga bagong Viva Max?
Super, super. Talagang malakas ang loob nila.
Oo.
Pero okay lang yun kasi po ano eh, ah, siguro na nakakapasa sa uh, character sa ginagampanan nilang role, kaya ginagawa din nila yun.
Hindi, tsaka pa hindi naman sila pwedeng umarte-arte pa, di ba? Kung ano ibigay, tanggap, di ba?
Kasi alam na nila eh.
Mm, tsaka, kasama lang sa kwento yun eh. Ganyan po, trabaho lang talaga. Yun po.
May, may pagkakataon na ba na parang nadala ka sa eksena?
Palagi naman,
Parang parang si si Rush, nagkwento ba si Rush Flores yun na parang tinuloy nila?
Oo, si Mark Bernal.
mm, may ano pa yun, ah, yung parang malamig pa yung falls, di ba?
Habang ano? Oo.
Pero ako hindi ako titigasan sa falls, ang lamig eh.
Oo.
Ay, ginawin ka.
Di ba? Oo, ang ginawa yun eh. Tulog yun, mag ganon.
Oo.
Ah, sabi, ma- mainit, sa mainit ka pala, ano?
Oo. Pag walang dagat siguro.
Ah, okay.
Mm.
So, pero ikaw, ne- never, sabi mo nga, di ba, parati naman. O anong ginagawa mo para makontrol? Kasi yung iba hindi nakokontrol, tinutuloy. O.
Ay, yung mga ganon? Hindi.
Meron bang nagpahiwatig na sa'yo na kapartner mo na okay lang na ituloy?
Wala, wala po, wala po.
In fairness.
Pero, yung makikita mo pag sa mga bedsheet namin, talagang mararamdaman mo na nadadala lang talaga yung partner mo. Pero pag nag-cut yun, sensitive na ulit siya. So, di ba, pag gumawa ako ng hakbang para ituloy yun, baka mapahiya ako, baka sampalin pa ako nun eh.
Oh.
Ibig sabihin, at saka ano yun eh, para sa akin, ano yun eh.
Oh.
Hindi po, at saka pag nadala ka, talo ka.
Unprofessionalism yun eh.
Kailangan hindi ka madadala pagtapos.
Ah?
Tuloy, yung libog mo, yung eksena na, na nadala ka, doon mo gawin siya sa ano, sa scene.
Bakit?
Pero pag wala na sa scene, pag wala ka na sa camera, kailangan ikaw na ulit yun.
Oh.
Ganun naman talaga eh.
Ang Jerry yan. Pang-abante.